Chot Reyes, gusto kong mag-resign ka na. Sumuko ka na. Eto, Coach Chot Reyes. Real talk lang. Real talk lang tayo. Sampal lang ng katotohanan. Siguro naman sapat na yung kahihiyang binigay mo sa Pilipinas para ikaw ay kusang mag-resign. Huwag po tayo makipagpatigasan ng muka. Okay na po yan, sir. Okay na siguro yung sunod-sunod na talo, no? Yung kahihiyan, okay na siguro yun, no? Huwag po tayo makipagpakiramdaman. Seryoso na po ang taong bayan. Umalis na po kayo dyan, sir. Oras na po para magbakasyon kayo. Para manalo naman tayo, sir. Parang ang tigas sa mukha natin talaga, no? Sorry po, sir, ha? At ako po ay uh, boses lang ng bayan. Magbasa po kayo ng mga comment. Hindi na gusto ng tao yung ginagawa ninyo. Sobra-sobrang kahihiyan na to. Yo, what's up? Rendon Labador here. Ito po ay video para formal na ipetisyon tanggalin si Coach Chot Reyes ng Gilas Pilipinas. Sobra na ang kahihiyang binigay mo sa amin. Tinatawag na ng taong bayan, buong basketball community ng buong Pilipinas ang iyong pagbaba sa pwesto. Sobra na, sobrang kapal na ng pagmumukha natin. Mag-resign na po tayo. Sinasayang mo ang talento ng mga player mo. Hindi ka marunong gumawa ng mga play. Naluma na yung mga bola, oh. Tama na. Sumuko ka na. Nakakahiya na sa buong Pilipinas, oh. Ang sakit sabihin, pero hindi ka marunong mag-coach. Lumipat ka sa volleyball. Doon, baka manalo tayo. Bakit ba S B P hindi nyo matanggal-tanggal si Coach Chot Reyes? Hindi pa ba enough na buong basketball community ayaw sa kanya? Kaya tayo hindi umuunlad eh. Puro tayo politika. Puro tayo palakasan. Hindi tayo manalo-nalo eh. Basketball na nga lang yung pride natin eh. Yan yung hilig natin gawin eh. S B P, kung sino man po ang nakakataas dyan, makaramdam naman po kayo. Ang kapal ng mukha ninyo. Buong Pilipinas oh. Ayaw sa coach natin. Hindi marunong. Sinasayang ninyo ang opportunity. Home court na nga natin. Ang gagaling ng mga player natin. Tapos hindi pa rin manalo. Kailangan ko bang lumaro dyan para lang manalo kayo? Ha? Ano pa ba ang hinihintay nating sign? Para lang tanggalin, para lang palitan si Coach Chot Reyes, hindi na nga uubre. Pwede naman siya sumali dyan sa Gilas pa rin kung gusto niya eh. Pwede water boy. Tiga-abot ng tubig, at least nandun pa rin yung presence niya, di ba? Pero pag coaching ang pinag-uusapan, ibigay po natin yung responsibilidad, may kayang i-handle yung pressure para sa buong Pilipinas. Yun po ang hiling ng taong bayan. Sayang yung effort ng mga taong sumusuporta. Sayang yung mga pangarap ng mga player. Sayang yung opportunity.
Pasensya na at uh, naglalabas lang po ako ng sama ng loob dahil ang sama ng pagko-coach eh. Ito lang po ay ang aking opinion bilang isang Pilipino. At bilang boses ng bayan, kailangan kong ipagtanggol yung mga kapwa ko basketballista. Coach Chot Reyes, parang awa mo na po. Mag-resign na lang po kayo ng kusa. Baka nahihiya rin po sa inyo yung S B P na tanggalin kayo. Kayo na lang po mag-resign. Kung meron pa kayong natitirang konting respeto para sa basketball community at malasakit sa bansa natin, mag-resign na po kayo. Parang awa nyo na po, Coach Chot Reyes. Sobra-sobra na po yung kahihiyan. Hinihiling na po ng taong bayan ang inyong pagre-resign. Gusto rin po naming manalo. Gusto rin po naming sumaya. Sana po, kung may puso kayo sa Pilipinas talaga na sinasabi ninyo, magkusa na po kayong bumitaw, bumaba. Mag-resign na po kayo. S B P, sana magising na po kayo sa katotohanan. Gawin niyo po yung tamang desisyon bilang organisasyon na nagre-representa ng Pilipinas. S B P, gising-gising po tayo. Mahina po yung coach natin. Palitan na po natin. Bigyan nyo naman ng tsansa. Ipakita yung talento ng ibang mga coaches natin. Ngayon, gusto ko pong tanungin ang taong bayan. Sino po ba ang gusto ninyong mag-coach na karapat-dapat mag-lead ng Gilas Pilipinas? Pa-comment lang po dito para malaman ng S B P. Ipamukha natin sa kanila. Yun lang po ang gusto kong sabihin. Ito lang po ay pagboboses para sa petisyon at kagustuhan ng majority ng mga Pilipino na palitan si Coach Chot Reyes. S B P, aksyonan nyo yan. Ipakita nyo na may puso kayo sa Pilipinas.